Okay, everybody, everybody, lahat ng interesado kami, yung mga walker dyan, dyan na lang sa labas, okay lang.
Vava, saan ka ba nanggaling? Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo. Lahat na lang ng bubong dito sa lugar na to, napuntahan ko na. Kasali ka ba? Natural! Oh, tignan mo naman mga anak natin, balae, magkakatabi.
Balae, asa ka pa.
Bakit hindi? O, poporma ba ng ganyan yung dalawang yan kung hindi tungkol sa pagpapakasal ang i-announce nila?
Tungkol nga sa pagpapakasal ang sasabihin ko.
Yes, pagpapakasal ko.
Victor, nahihibang ka?
Honey Pie, baby boy ko, sure ka?
Sure na sure.
Sige, sige, Victor. I-announce mo na. I-announce mo na para pagkatapos na umiyak ng nanay mo, ako naman ang iiyak dahil... Dahil... Pero sige, handa ako magsakripisyo. Basta't mapangasawa ka lang ni Vava.
Hindi ako.
Sino?
Si Mang Small. Ay, este, si, si, Sweetheart Small.
Oo.
At ako.
Yes, sweetheart. I will wait you there. I will give you big smack and mwah mwah chup chup.
Tatay, ayaw niyo pong magpakasal kay Mama Lurky, tapos magpapakasal ka sa anak? Eh, mas bad yan.
Eh, gusto mo naman mag- magkaasawa ako eh. O eh, ito na. Mag-aasawa na.
Mama, bakit ka natulala na? Eh, di ba, gusto mo rin naman na mag-asawa ko, di ba? Ito na, oh.
Erase, erase. Kung dito ka rin lang mapupunta, huwag ka nang magpakasal!
Oo nga po, tatay, huwag ka na po magpakasal. Okay na lang po sa akin. Kayo na lang po ang tatay at ang nanay ko.
Excuse me, everybody.
Oh, oh Baldo, may, may, may sasabihin ka ba?
Panahon na para ipaglaban yung pag-ibig ko.
Oh, ano pa hinihintay mo? Sige, pa. Naku, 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 hala, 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 hala. Sumobra tapang, yung nanay ang nahalikan.
Ay! Dali nang, dali! Dali nang! Uy, dali kita na lang din!
Ay! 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 Huwag niyo ako idamay dyan!